Sali na po!
Ika-23 Linggo sa Karaniwang Panahon. Alam niyo po, yung pahiwatig ni Jesus, kung gusto daw natin siyang maging kanyang alagad, eh dapat daw natin mahalin siya higit sa ating mga mahal sa buhay, maging magulang, asawa, anak, maging ating buhay at maging anuman ang ating kayamanan, abay dapat daw natin siyang mas mahal. Napaka-imposible, no? Pero sabi sa unang pagbasa, kung hindi natin maarok ang mga bagay sa lupang ito, ano pa kaya yung sa langit? Pero bibigyan daw tayo ng karunungan at lulukuban pa tayo ng Espiritu Santo. Ayun, yun ang resulta. Eh ano yung liwanag na galing sa karunungan? Alam niyo po ba, sa oras ng ating kamatayan, iiwan na naman natin lahat. Maging ating mga mahal sa buhay, ating buhay, di ba? Pati ang ating kayamanan. Sa ganong karunungan, piliin natin si Jesus sapagkat siya mismo, ibinuhos niya ang kanyang buhay para sa atin. Iyon ang makakristiyanong tao.